Mag-take ng risk pero make sure na huwag natin susugal lahat. Tulad po nangyari kay ano, kay Kabayan. Dapat tsaka dapat po make sure may yung iplanuhin mo, dapat make sure na wala nang uwian. At make sure na hahabulin ka ng Canada, ng mga employer ng Canada. So pipili ka ng trabaho.
Morning.
Mga ka-Harv, welcome sa ating channel. Alas sais na at uh, dumidilim na yung kapaligiran. sais na umaga. Pinapanood tayo na ano na kababayan natin na out of status na dito sa Canada. Graduate siya ng uh, graduate po siya, naging student ano, student international student visa holder na nabaon sa utang, na max out niya yung ano, yung credit card. Tapos nabigyan siya ng ano, ng P G W P. After graduation kasi bibigyan ka ng ano, postgraduate uh, work permit para makapagtrabaho ka. Ang nangyari, hindi siya makakuha, na-deny yung work permit niya. Tapos na out of status. Tapos nag nag uh, nag-restore ng status, na denied. So ngayon out of status na naman po siya, no. Um, ito po yung ano, no, yung katotohanan dito sa Canada na hindi po palaging ano yung uh, positibo yung magiging resulta nung uh, plano mo. Nangyari din po sa akin yung dati, naikwento ko na rin po yun sa mga dati kong vlogs na, na nagkaroon din po ako ng out of status dati. Yung work permit pa lang ako. Uh, hindi ko naman po kasalanan yun, kasalanan ng employer kasi wala silang human resources that time. Walang marunong mag-asikaso nung sitwasyon ko kasi ako lang yung work permit holder sa company. Na-late sila ng ano, ng work permit application ko, renewal. So ito po yung sinasabi natin, no, sa risk na tina, na tinatahak ng ng mm, mga kababayan natin para lang makapag makapunta sa Canada, no, maka magbaka sakali. So so hindi po ano, no. So para ito para po sa inyo na nagbabalak na risky po yung ano, yung pupunta kayo rito na visit visa or uh, student permit visa. Kasi po ano eh, Aaral pa kayo, di ba? Aaral ka. Inutang mo, maaaring inutang mo pa yun sa Pilipinas kung hindi ka, hindi ka O F W sa ibang bansa. Tapos, habang nag-aaral ka, kailangan mo magtrabaho kasi kailangan mo mag-survive dito para pambayad mo ng renta ng apartment, groceries, bills mo, mga utilities tulad ng kuryente, tubig, uh, internet, uh, cellphone bills, you know. Tapos tuition mo pa, iipunin mo. Tapos kung kailangan mo pa magpadala sa Pilipinas para pansuporta, so ang dami pong ano, no, uh, gastusin. Eh, ang tendency, ang dito sa Canada, mabilis kasing makakuha ng credit card. So, pag wala ka ng cash, so wala ka ng budget, utang ka sa credit card. Ang problema po, eh, minsan po syempre, sa hindi inaasahan, mas malaki po yung ano, yung mga gastusin kaysa sa income mo. So, na, na max out mo yung ano, yung credit card mo. Hindi, nahirapan ka na magbayad niya monthly. Lalo na kung mag-isa ka lang, tapos malaki yung expenses mo, mahirap po talaga yun. Kaya po isinishare po natin sa inyo to para po mabigyan kayo ng uh, overview na napaka-risky po ng pupunta kayo rito na mangungutang kayo sa Pilipinas mas para maging ano student ano student visa holder, which is ano, inutang niyo sa Pilipinas yun. Eh kung ang makuha niyong course ay hindi in demand, parang ang nangyari, naghanap kayo ng murang kurso para makapunta rito sa Canada, tas hindi siya in demand, mahihirapan po kayo ma-P R. Para ma-P R kayo, kailangan po, po muna maging work permit holder kayo. Ang problema po kasi sa sitwasyon ni Kabayan, parang sinamantala siya nung ano nung employer dahil meron siyang P G W P. So hinire siya. Hindi, hindi siya in, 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 in-sponsoran ng employer na magbigyan siya ng LMIA. So yun yung napakahalaga po. So targetin nyo yung uh, in-demand na work dito sa Canada. Yun yung kurso, kurso na pag-aralan nyo. Para pag-graduate nyo, employer na maghahabol sa inyo at employer ang magbibigay sa inyo ng LMIA at work permit.
So, at in demand yung trabaho, meaning mas mabilis po kayong, mas malaki yung chance na nyong magiging P R. Lagi ko pong sinasabi sa inyo na check nyo lang po sa ano, sa canada dot c a o i-google nyo lang po yung mga in-, in-demand jobs na pwede nyo pong, ah, aralin dito sa Canada. So pag na-search nyo na yung in-demand jobs, search nyo po yung kurso na related po doon at yun po yung kunin nyo kung plano nyo mag-international student. Ngayon naman po, kung gusto niyo yung matipid na paraan, yung, yung ginawa ko, mag-work permit po kayo. So nakuha niyo ng in-demand jobs. Eh, nagkataon po na hindi yun yung trabaho nyo. So mag-switch kayo ng trabaho. O, habang nagtatrabaho kayo, mag-training kayo noon. Tapos, pag may experience na kayo, magtrabaho kayo sa Pinas o sa ibang bansa man ng ku-, ng, ng job na yon. Kuha kayo ng two years experience, then tsaka kayo mag-apply sa mga agency sa Pinas man o sa ibang bansa, papunta rito sa Canada. Mas matipid po yun. Pero yung libre po lahat ay sa Pilipinas lang po ha, hindi sa ibang bansa. Sa ibang bansa, yung mga kaibigan ko, nagbabayad sila. Yung isang kaibigan ko na nasa Toronto, nung five years ago, five K po ang binayaran niya para ma-process yung papel niya at makapunta rito sa Canada. Ano po yun, na agency rin po, pero may bayad. five K Canadian dollar po ah, hindi five K pesos. So, five thousand Canadian dollar. So, yun po, no. Ah, lagi po tayong ano, mag, mag-take ng risk, pero make sure na huwag natin susugal lahat. Tulad po nangyari kay ano, kay Kabayan. Dapat tsaka dapat po make sure may pagpupunta ka rito, hindi yung para pumunta ka lang. Inahin mo yung iplanuhin mo, dapat make sure na wala nang uwian. At make sure na hahabulin ka ng Canada, ng mga employer ng Canada. So, pipili ka ng trabaho na in demand. Kung pupunta ka po rito na ano, wala kang suporta. Pero kung may suporta ka naman, syempre may mga network na yung kamag-anak mo dito, maaari ka nilang matulungan, may leverage ka. At kung bago ka pa lang po sa ating, uh, channel at nagugustuhan niyo po yung mga vlogs natin, please subscribe po kayo, like at i-share niyo rin po ang ating mga videos, at i-click niyo na rin po yung notification bell para mas lagi po kayong updated sa mga bagong vlogs natin na i-upload. Marami pong salamat. God bless.